Sa oras na ito, ating tunghayan ang kwento ni Baby Ama na ginampanan ni Robin Padilla. At siya ang tinawag na Baby Ama. Sa unang araw pa lang, sinubukan na ni Angel na patakbuhin ang bago niyang motor. Sa bigla ng pangyayari ay hindi niya nakita ang mabilis na tumatakbo na kotse. At bigla na lang sumalpok si Angel sa pulang kotse. At dito lumipad si Angel at nagpagulong-gulong sa kalsada. Sa oras na ito, nakita ng kapatid ni Ann at ang mga kasama niyang barkada na umano'y binabastos daw ang kanyang kapatid na babae. At biglang sinabi ni Ann na siya daw ang mali kasi hindi siya nagminor. Hindi nakinig ang kapatid niyang lalaki at ang kanyang barkada. At naranasan ni Angel ang mainit na pagbubugbog ng kanyang kapatid. Pero sa pagkakataon na yon, nakuha niya si Ann at biglang tinutukan ng kutsilyo. At dito nagalit ang kapatid niyang lalaki. At sinabi ni Angel, tarantado kayo, kung may ranggo ang tanga, hinira lang kayo. Bago ko gawing pulutang kapatid niyo, aanakan ko muna to. At sinabi ni Ann, aanakan? Hindi nga kita kilala. At tuluyan nakatakas si Angel. At dito nagumpisa ang pagbawi ni Ann sa kay Angel dahil umano'y sa kasalanan ng kanyang kapatid. Iba't ibang paraan ng pagturo ni Ann dahil ito ay black belter sa karate. Tinuruan ng mabuti ni Ann si Angel ng lahat ng iba't ibang self-defense. Dito na natuto si Angel sa iba't ibang self-defense na tinuro ni Ann. At dito natuwa si Angel at bilang pasasalamat kay Ann, bigla niya itong tinumba si Ann at hinalikan sa labi. At wala nang ginawa si Ann kundi magpatuloy sa pagtuturo kay Angel. At dito naranasan ni Angel ang humawak ng iba't ibang armas. At dito na nagumpisa ang pagiging anak ni Baby Ama. Sabi ni Angel, "Nong, sali na ako sa grupo nyo." At dito nagulat ang mga tauhan ng ninong niya at sinabihan si Angel na amoy gatas ka pa. Sabi ng ninong niya, "Sige, subukan nyo." Sumingit naman ang isa na baka malumpo lang yan. Biglang sumagot si Angel. Ang sabi ng matatanda, ang asong kahol ng kahol ay madaling hulihin at gawing pulutan. At ang maiingay hindi marunong mangagat. At dito uminit si Angel at nagsimula ng bakbakan habang ang kasamahan ng ninong niya ay nagpupustahan. Sa oras na yon, dahil sa katapangan ni Angel ay nagulat ang lahat at nagulat din ang ninong niya. At dito na siya natanggap sa grupo ng ninong niya. Binisita ni Angel ang nagkupkop sa kanya sa sementeryo at bigla siyang may nakita na ale. Itong ale pala ay siya ang tunay niyang ina. At biglang tinanong ni Angel ang tunay niyang ina kung sino daw ang tunay niyang ama. At sa pagkakataon na ito, dito na nalaman ni Angel ang tunay niyang ama at bigla na lang tumakbo ang kanyang ina.
At nung gabi nun, nag-usap si Angel at ang kanyang ninong. Habang nagpupulong-pulong na naman ang ninong niya ngayon sa harap ng mesa at ang kanyang mga tauhan. At si Angel, pinagugupit niya ang kanyang buhok at bigla na lang ito ay nagpakalbo dahil nalaman niya sa kanyang ina ang kanyang pagkatao. At bigla na lang lumabas si Angel sa kanyang kwarto. Bigla na lang ikinagulat ng lahat sa nangyari at ang kanyang ninong. At sinabi ni Angel na, "Nong, kaya ko nang pumatay. Kaya ko nang makipagsabayan dahil alam ko na ang aking pagkatao." Sa hindi inaasahan ng pangyayari ay mayroong taong bumaril sa ninong niya at bigla na lang itong bumulagta at namatay. At bigla na lang nagulat si Angel sa nakita niya sa TV na umano'y patay na ang kanyang ninong. Dito na nag-umpisa ang kamandag ng anak ni Baby Ama. At sa oras na ito, dito nagulat ang hari ng sindikato na umano'y pumatay sa kanyang ninong. Nagulat sila sa pagsalakay ni Angel. At dito ni Angel iniisa-isa sa pagpatay. Nakilala na ni Angel kung sino ang pumatay sa kanyang ninong. Dahil sa bakbakan na nangyari, nabihag nila ang mastermind ng sindikato na umano'y pumatay sa kanyang ninong. Bigla na lang tinali ni Angel na pabaliktad. Tinalian ng mga bomba at tuwang-tuwa siya dahil umano'y napatay niya ang umiilaw na bomba dahil sa kanyang pag-ihi. Tuluyan ito namatay ang bomba. Hindi niya alam biglang bumalik si Angel at pinagbabaril ang bomba at bigla na lang ito tinamaan at biglang sumabog. Dahil sa pagsabog ay tuluyan nang nawala ito. Dahil sa gantian na nangyari, ginahasa ang kanyang pinakamamahal na babae na umano'y barkada ng kanyang kapatid na lalaki. At sa sobrang galit ng kapatid niyang lalaki, sinabihan siya ni Angel na iiharap niyang mga ulong pumatay sa kanyang kapatid. Dahil sa nangyari, gantihan na lang. At bigla nilang nahuli ang isang gumahasa sa kanyang kapatid. Dali-dali ni Angel tinalian sa jeep na umano'y pinagsasabihan siya kung sino ang kanyang mga kasamahan. At dito na siya hinatulan ng kamatayan ni Angel. At dito inumpisahan pinaandar ni Angel ang jeep at bigla siyang binangga sa malaking poste. At sa oras na ito, nakita na ni Angel ang dalawa niyang kasamahan at ito ang nangyari. Binaon sila sa lupa at sinagasaan ni Angel. At hindi pa nasayahan si Angel at ang kapatid ni Ann.
Na.
Nahanap nila ang naglagay ng gamot sa inumin ni Ann bago siya ginahasa.
At ha.
Habang nagpapakasarap to sa babae ang adik na ito, nakakita umano ang babae na merong kalbo. At dito na nagtakbuhan at natakot ang adik na ito. Dahil sa na-corner siya ni Angel, tinutukan siya ito ng 45.
Dahil sa sobrang praning, natakot siya sa pagmumukha ni Angel at bigla na lang tumalon ito at bigla siyang nagsabi na multo. Kaya ito ang nangyari sa kanya at laking gulat pa ni Angel na tinawag siyang multo. Dahil sa pagkakataon na ito, nakilala ni Angel ang una-unang mastermind ng sindikato na umano'y ito ang source ng drugs na kinukuhanan nila. Kaya ito sinalakay ni Angel at ang kanyang grupo. Dahil sa putukan na nangyari, marami na ang namatay sa panig ni Angel at sa panig ng sindikato. At dito namatay ang matalik ni Angel na kaibigan dahil umano'y sa mga bakbakan na nangyayari. Tuloy pa rin ang mga bakbakan sa mga nangyayari. At walang awa sila pinagbabaril ni Angel. At tuluyan pinasabog ni Angel ang grupo ng mga sindikato. At sa oras na ito, nagtago si Angel sa paggawaan ng drum. Dito na naman sila nagbabarilan at naghahanapan. Kaya laking gulat nila kung anong meron si Angel na hindi nila mapatay-patay. At dito nasaksihan ng pinuno ng sindikato ang ginagawa ni Angel pagsalakay sa kanila. At bilang paghahanda ni Angel, nakita niya na tumatakas ang pinuno ng sindikato. At biglang binuhos ni Angel ang kanyang magasin sa sasakyan ng sindikato. At dito na nawasak at naglaho ang mga sindikato.